Magandang magandang araw. Kamusta na po kayo mga kalalab? Ngayon po ay may nagbigay po sa akin na panlagay sa muka ng kaibigan ko. At ating pong itatry. Hindi po ako mahilig maglagay eh. Kasi napansin nila nasunog daw yung mukha ko. Nagkaroon kami activity sa opisina. Nabilad ako, nasunog daw. Ang binigay niya po sa akin ito, ako talaga ang magtatry. <laughs> Bago sila. Orange Exfoliating Whitening Gel. Sikat na sikat po ito ngayon, kaya pinapatry nila sa akin. Ayan, parang mayroon naman itong FDA registration sa pagkakaalam ko. Ang paggamit daw po nito is 2 to 3 times a week. Ayan, ganun daw. Basta yun lang. Itatry po natin ha. Ay, marami, may mga nasa TikTok na rin po mga nagagamit nito. Masyadong sikat po ito ngayon eh. Nagpapaputi daw po ito. Ito po, ito po. Pag bumili po kayo nito, nandyan na po nakalagay yung mga kung anong mangyayari sa mukha nyo. Kung puputi or what, kung ano man mangyayari. Pero nakakaputi daw po sa siko, yung mga ganito. Pwede sa tuhod, ayan. Pero bago po na nyo gamitin, itry nyo muna po dito. Ako ngayon lang to eh. Ngayon lang binigay nga. Buksan po natin kung anong itsura ng loob. Ayan. Try natin. Ayan. Mukhang maganda. Ang ganda po ng box niya. Ito, ulit ko po sa inyo, oh. Ayan. Orange Exfoliating Whitening Gel po. Ayan po. Ay, maganda. Oh. Ito po ang lalagyan. Ang bango. Bigay lang po ito sa akin kaya itatry. Ako talaga ang magta-try. Ay, ang bango po. Ilagay natin sa ano muna natin. Kasi sabi nila, ilagay muna sa... Ayan. Hindi pa pala nakakabukas. Ayan. Bago pa pala. Ayan. Ilagay po natin ng ganyan. Try natin. Kasi sabi nila, ilagay muna sa kamay natin. Ayan, try natin. Ang daming nagagamit po nito eh. Hindi naman daw po nababakbak ang ano, ang balat natin. Ayan. Kumbaga nawawala daw po yung mga libag. <laughs> Parang libag lang oh. Oh. Nakakalinis daw po yung mga ano ba yan? Blackheads. Basta nakakalinis daw po. Ayan oh. Ayan po oh. Ito po yung nilagyan natin ha. Oh, ito yung nilagyan natin. Ganda ah. Eh, hindi natin alam kung anong mangyayari. Mukhang, ayan po oh. Parang nagkakaroon ng mga libag-libag. Ito siguro po yung dumi. Oh. Yung dumi. Yung nilagay po natin, parang nililinis niya po yung skin po natin. Ayan.
Ayan, mukhang pumuti nga dito sa bandang to, oh. Ito yung, itong maitim. Ito yung maputi, oh. Ah. Basta itry nyo po din kung gusto nyo po, bigay lang po to sa akin. Ngayon po, itatry po natin sa mukha ako. Parang okay naman. Nako po. Dili ka. <laughs> O, itry natin ha. Kung anong mangyayari sa mukha natin. Nakakalinis daw eh. O, basta yung buong mukha natin. Kabila muna. Ah. Ang paglagay daw nito, 3 times o 2 times a week, hindi daw lagi. Dagdagan pa natin. Di ko lang alam kung magkano ang presyo nito, yung, kasi bigay lang sa akin. Pero nung chinik ko, parang nasa less than 200. Iba-iba po ang presyo. Ayan, oh. Diyos ko po. Hindi kasi ako mahilig maglagay-lagay sa mukha ng ganito eh. Ayan, oh, parang may mga libag na po nakikita nyo. Ay, isa, lagay na rin natin dito sa kabilang mukha natin. Ayan, yan, yan po. Ayan, yan, yan. Oh, parang tubig lang eh. Hindi ko lang po alam ha. Lagyan ko na lahat. <laughs> Kung anong mangyayari. Lumilinis. Ayan po, oh, parang nagkakalibag. Ayan oh, dahan-dahan. Ayan. Kaunti pa, parang di ako kontento ah. Ayan. Ayan. Nalilinis po. Bago natin hilamusan. Ayan. Basta ganyan po ang mangyayari, oh. Oo. Thank you. Sa mga magtatanong po, ito po, oh. Ayan, salamat. Orange Exfoliating Whitening Gel. Salamat. God bless everyone. Basta bahala na po kayo kung gusto nyo. Ang daming libag, oh. Nawawala yung dumi. Ayan, oh. Hindi daw to pwedeng gamitin ng ano, araw-araw. 2 times or 3 times. Ayan. Ayan. Salamat. God bless everyone. Bye-bye. Bye-bye. Ayan, oh. Ay, pumuti po. Ayan, oh. Oh. Ayan. May result. Ayan, ah. Oh. <laughs> Nakakatuwa naman. Ayan, oh. Oh. Ayan. Ayan. Salamat, salamat. Thank you, thank you po. Thank you. Ganda, ah. Thank you po. Ayan, mukhang pumuti naman po, oh. Oh, kung napansin nyo po, nalilinis nga po. Ayan. Thank you. Oh, nalinis nga. Thank you, thank you, thank you.